Dapat mong malaman na ang dagsa ng mga taong ito ay kagagawan ng mga prayle.
Ngunit ang ating mga dulang saynete ay may mga salitang pangungusap na dalawang kahulugan.
Na sa wikang Kastila naman, mga kahalayan sa wikang Pranses, tao kayo, Benzaib, alang-ala sa Diyos. Na sa wikang Pranses, hindi dapat iyan.
Mga imbestigador o mga magnanakaw?
Ang hudyat ay isang putok.
Opo, Senyor.
Huwag kayong mabahala. Ang general ang nag-utos niyan. Huwag ninyong ipagsasabi kapag sinunod niyo ang aking utos. Nakatataas kayo.
May pakana! Ingatan ang mga bulsa!
Aking binibini, alam mo na ba ang kahulugan ng Cervantes at Domestiques ay serbyente o alita at napaamo na?
Kung ganun pala, Juanito, may kaalaman ka pala sa wikang Pranses. Yan ba ang taong bundok na yung sinasabi?
Hindi! Nagkamali! Nagkapalit!
Wala, hindi taglay ng Pranses ang mayamang tunog at tamis ng wikang Kastila. Hindi ko mawari, hindi ko mahaka, hindi ko malirip ang ayos ng mga manulumpating Pranses at nag-aalinlangan ako sa paniniwala na nagkakaroon o magkakaroon ng alinsunod sa sadyang kahulugan ng salita sa loob ng sadyang matatawag na mananalumpati. Sapagkat huwag nating pagkamalan ang salitang mananatsat at madaldal sa lahat ng bayan o sa lahat ng pook na tinitirhan ng mga tao. Alam ba ninyo kung paano ang isang wikang napakasalat at walang katunog-tunog na gaya ng Pranses ay maaaring magkaroon ng mga makatang tinitingala tulad ng ating mga Garcilaso, Herrera, Espronceda at mga Calderon?
Aba, wag naman si Victor Hugo.
Si Victor Hugo, kaibigang Pecson kong makataman, ay dahil din sa Espanya, sapagkat sa Madrid namulat ang kanyang isip. At sino si Victor Hugo? Maihahambing ba natin siya sa aring mga makabago?
Mabuting tao! At ano, wala akong nakikitang masama dito. Maganda pa nga.
Oo, tama. At upang makitang tayo'y kasali sa pamamahala sa akademya. At iniatag sa atin ang paniningil ng mga abuloy at ang hulog. Tungkulin nating ibigay sa ingat yaman na inilaan ng samahan at ang nasabing ingat yaman ay siyang nagpapakaloob sa atin ng mga katibayan o resibo.
Mga kabesa di barangay tayo kung gayon.
At ang lalong katawa-tawa, ipagdiwang pa raw natin sa pamamagitan ng isang salo-salo sa pamamagitan ng paradang may sulok. Isang pagsasabi ng mga estudyanteng salamat sa lahat ng mga taong nakilahok sa suliranin.
Kamusta ang may sakit?
Ang buong katawan ay nakalatan ng lasong apyan. Bukas o makalawa ay maaaring mamatay na. Isang sulak ng kalooban ay maaaring makapatay sa kanya.
Tulad ng Pilipinas. Sa loob ng isang oras, na magsisimula na himagsikan sa pamamagitan ng hudyat ko. Bukas ay wala nang aral-aral, wala nang unibersidad, wala nang makikita kundi patayan. At ako'y nakahanda na. Nakatitiyak ako na ako'y magtatagumpay. Kapag kami nagtagumpay, ang lahat ng hindi tumulong sa amin, bagaman may kayang dumamay, ay ituturing namin kaaway. Basilio, narito ako upang ihandog sa iyo ang dalawang bagay, ang iyong kamatayan o ang iyong kinabukasan.
Aking kamatayan o kinabukasan?
Sa pamahalaan ka ba o sa amin, sa mga sumisiil sa iyo o sa iyong bayan, magpasya ka at hinihingi ng panahon. Naparito ko para iligtas ka, alang-alang sa mga alaalang nag-uugnay sa atin.
Ano ang dapat kong gawin?
Isang napakadaling bagay, sa dahilang pamamahalaan ko isang kilusan ay hindi ko maiwasan ang alinmang labanan. Samantala ang kaguluhan sa iba't ibang pook o syudad ay pamumunuan mo ang isang pangkat. Gibain ninyo ang pintuan ng Santa Clara at kunin roon ang isang tao na maliban sa akin at Kapitan Tiago ay ikaw lamang ang nakakakilala. Hindi ka malalagay sa panganib.
Si Maria Clara!
Si Maria Clara, ibig ko siyang iligtas. Kaya ako bumalik at inibig kong mabuhay. Hinangad ko isang himagsikan sapagkat ang himagsikan lamang ang makapagbubukas ng pinto ng kumbento.
Ay, nahuli na kayo. Huling-huli.
At bakit?
Patay na si Maria Clara. May ilang araw, dinapuan siya ng sakit at ako'y laging dumadalaw sa kumbento upang makibalita.
Tignan ninyo. Narito ang liham ni Padre Salvi kay Padre Irene. Si Kapitan Tiago ay magdamag na umiiyak. Hinahagkan at humihingi ng tawad sa larawan ng kanyang anak hanggang humantong sa labis na paghitit ng apya. Kaninang hapon ko'y tinutugtog ang agonyas para sa kanya.
Patay na, na hindi ko man lang nakita. Namatay nang hindi man lamang. Ako'y nabubuhay ng dahil sa kanya. Namatay na nagtitiis.
Kamusta ang pinapahanap ko sa inyo? Natagpuan niyo na ba kung saan nagtatago ang aking asawa?
Patawad, Donya, ngunit wala pa pong nababalita sa akin hanggang ngayon.
Masasabi ninyo na hihingi ako ng tulong sa mga Guardia Civil. Buhay o patay, ibig kong malaman kung nasaan siya. Ano ang masasabi mo kay Juanito Pelaez?
Wala po akong masasabi sa kanya, kundi isa siyang mabait at magalang na estudyante.
Ang aking alay umiibig sa kanya.
Hindi magtatagal at ang buong kapulo ay magkakaroon ng daang bakal. Sa ganito'y mabubuksan ang lahat ng magagandang sulok sa kapuluan.
Kung magkakaganyan nga sana, kailan pa kung ako'y matanda na?
Aba, hindi mababatid ang maaaring magawa sa loob ng ilang taon. Ang buhay at sigla kung magigising ang bayan sa daang-daang taong pagkakahingging. Nililingap tayo sa Espanya. Ang kabinataan natin sa Madrid ay gumagawa gabi't araw. At inuukol ang kanilang katalinuhan, ang kanilang kabuhayan, at ang kanilang mga kaya. Ang pagkakatalong tinamo namin ay patunay sa mga huling hingalo. Bukas ay magiging mayaman na tayo ng Pilipinas at ang kapalaran natin ay magiging matagumpay. Ang kalakalan, ang industriya, at ang pagsasaka. Ang kaunlaran ay magiginang.
Pangarap, pangarap, at kung wala kayong mapapala.
Pakinggan mo, Paulita, kapag kami walang napala, ay titignan mo akong muli. At maligaya akong mamamatay, upang ang pagmamalaki ay sumilay sa iyong mga mata. At masabi balang araw, habang itinuturo ang aking bangkay, ang aking mahal ay namatay sa pagtatanggol ng mga karapatan ng aking bayan.
Ang sopas ay napakasarap. Ano ang tawag dito?
Pansit lang lang. Ano pa't pansit Tsino upang maiba naman sa isang luto rito?
Putris, isang pangalang mahirap tandaan. Sa karangalan ni Don Custodio ay binibinyagan ko ng pangalang Panukalang Sopas. Ang lumpiang Chinong kamukha ni Padre Irene, ngunit tanggalin lamang niya ang kanyang ilong.
Ang tortang alimango naman ay magiging mga praileng torta. <laughs>
At ang pansit naman ay para sa pamahalaan. Maraming may gusto, ngunit minamasama pa.
Ang mga operatong Pranses din kanina ay napakaganda, ngunit hindi ko natitipuhan, at si Simon din tila isang mundong hindi pa natutuklasan ang kanyang pagkakasahid. Mga kapatid ko sa panukala.
Hayop! Bitawan mo ang sipit! Kumakalawit sa aking buhok!
Alang-alang sa inyong anyayang malamnan ang puwang na iniwan sa Manggagaya, ang talumpating iyay talumpati ng Pangulo ng ating liseyo.
Isipin natin ang malaking kakulangan sa ating lipunan. Kung sila ay mawawala, ang Pilipinas, kung walang praile at walang Indio, ano ang mangyayari sa kahabag-habag na pamahalaan sa kamay ng mga Tsino?
Minamanmanan tayo ng mga lalay ni Padre Sibyla.